Proud pa daw po etong si Harry Roque. Kasi po, siguro naman karamihan sa atin ay napapanood minsan dahil sinishare uh, ng mga D D S sa social media yung uh, dance craze ko na etong si Harry Roque. Pinangunahan ni Harry Roque at ni Maharlika. Yun pong uh, bangag, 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 ngiwi, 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 buto dance craze daw ang tawag doon. At dumarami na daw sila. Dumarami na daw sila na gumagawa na itong dance craze na ito. Tapos, apektado ang nasa Malacanang. Tapos, bababa na ang nasa Malacanang dahil dito? Hindi ah. Pinagtatawanan lang kayo ng mga matitino nating kababayan. Nagdadala lang kayo ng kahihiyan, sabihin na natin, most of all, para sa inyo. Minsan, nadadamay ang bansa natin sa kawalang hiyaan nyo at katsipan ninyo. Itong si Harry Roque kasi, hahanap niya ng karamay, syempre. At ang mga kawawang biktima ng mga O F W natin dyan sa Europa, talagang nagparamay kayo. Talagang nagpadala kayo sa isang Harry Roque. Hindi ba kayo nahihiya? May mga pamilya kayo? At lalo-lalo na kay Harry Roque, hindi ba kayo nahihiya, Mister Harry Roque? May pamilya rin kayo. Ano kaya masasabi ng pamilya nyo? Yung mga nasa paligid ng pamilya nyo? Talagang kahiya-hiya yung ganyan. Itaas niyo po ng konti yung diskurso. Itaas niyo po ng konti yung inyong laban. Kasi sa puntong ito, uulitin ko, katawa-tawa, na magsa-step down ang nasa Malacanang dahil sa dance craze na ito. <laughs> Diba? Nakakahiya. At ulitin ko, ah, proud pa nga daw kasi meron isang sitwasyon, eto, my three-year-old son sang a song Bangag. Di ko naman alam kung saan niya nakuha dahil alam natin yung access ng mga bata sa social media ay, ay available din. Talagang napapanood yan. At ano na lang ang iisipin ng mga taong, ng mga bata, halimbawa, ng mga taong hindi alam ang sitwasyon, bakit nagkakaganito yung mga taong ito? Anong klaseng dance craze ito? Anong klaseng, this is not even a craze, sabihin na natin. Dahil ito po ay uh, si Harry Roque lang ang gumagawa at yung mga nauto niya. Hindi ito matatawag na dance craze. Ito po ay pwede natin sabihin na kabaliwan ninyo, Mister Harry Roque. At epekto ng, ng uh, idea na wala na kayong pwedeng ibanat nga sa nasa Malacanang. Taos puso daw ang pagpapasalamat na daw si Harry Roque dahil nga sikat na daw itong uh, dance craze nga na ito na uh, Bangag Ngiwi Butod Challenge or Dance Challenge na nag-umpisa lang daw bilang katuwaan lang. Katuwaan talaga, totoo katuwaan niyo yan. Pero, yung katuwaan na yan, saan kayo dadalhin? Kasi, uulitin ko ah, napakababang uri, napaka-cheap ng ginagawa mo. Alam natin kasi yung katuwaan na ito, may gusto kayong iparating, pero hindi kayo nagtatagumpay.